Oh, shout out sa lahat ng kabayan natin dito sa Europe po. Nandito na kami. Ito lahat pala yung kalakal na nadala ko.
You know?
So, umpisa na natin ibenta.
Let's start, let's start.
English tayo para maintindihan natin. Ayun o, one zero, two zero.
Alright.
Tapos punta tayo sa likod mamaya, kunin natin yung mga binagay natin.
Wala pang sahod dyan, ha?
Wala pa sahod. <laughs> You know, two fifty, three fifty,
four hundred.
seven, seven pesos kada isa nito guys. Kaya huwag kayong mahiyang mangalakal. May pera sa basura. seven hundred, seven fifty, hundred.
Ma- ma- mabsine ka, no? Balik mo, balik mo. Oh.
Ayaw niya to.
Reject. May reject pa naman pala dito.
Wala kasing kaya pala, wala yung fifty-four. So, dapat dala nyo yung may fifty-four na ganito.
Hmm.
Ayan.
Yes.
Pag wala, hindi niya kakainin. Matalino tong machine na to.
Lala- Manalbela rin tao. Palalabento ka tamo.
Oo, video mo lang.
Daranop la rin yan. <laughs>
I-video mo sila para makita sila.
Oh, Manalbela. Hmm.
Oh, ito yung sinasabi ko, pag U P ayaw.
Oh, mamaya mo na yan. Baka may makain yung nine hundred mo.
Ano yung fifty nito? Sana wala mo pala siyang nakalagay.
Two reject.
Wala mo pala siyang nakalagay na fifty-four.
Wala na. Take a voucher pa. Oh. Kaya tarang pa.
So, tumagal tayo, nine hundred yun.
Naka nine hundred ka doon sa isang ano. Kailangan continue.
Continue pala dapat.
Baba niya po.
Dapat continue.
Bawal mabagal.
Ayaw nyo yung mabagal, guys. <laughs> Yun o, three hundred, three fifty, four hundred, four fifty. Yan, nakap muna yata. Magalam yun. <laughs> Napupuno na yata. Nag-a-alarm. Ayun, iaalis na dun.
Kukunin. Kumbaga, yung ano, i- di-discharge.
Napuno na daw, napuno na daw yung lagayan sa akin.
eight fifty. nine hundred.
Hindi siya daw par, nan ano. Ah, yun.
Ganyan. Ito na, itatanaw yung fifteen. one five. one. one one. one two. two fifty. one three. one four. Kailangan mabilis tayo dito. Baka mag-voucher na naman. one five.
Bili, try mo yung bilisan, bilisan palupar. Yan. Oo. Ah, mabilis.
one seven, one eight.
Okay, balik mo lang yan. Yan. Dami yan ah.
Ayun, no. Nasa income na tayo guys. two three. two four.
Sana all. <laughs>
two five. two six.
Yang
two seven. <laughs> Ilan na niya pala pakiramdam kayong kaya. Okay. two nine. Uy, three thousand.
alright. <laughs> Ganyan din magbebenta oh. Nakapila si Manong. Balik mo, balik mo.
Ay. <laughs> Wala, oh. three six fifty. three seven. three eight.
Tapos donate mo par. <laughs>
Wala pa kami sahod. Yun, oh. Ito lang yung diskarte pag wala pang sahod. Kalakal.
Yun oh. Oh my goodness.
Oh. <laughs> Seven.
Nasa kulang-kulang din sana yan, par. Kung five thousand. ten thousand one six. Kulang-kulang eight hundred. O, di ba?
Ayun ah.
Try mo ulit yan. Try, try mo lang. Try mo. Dali, dali.
Alalaman din eh. No? Alalang fifty-four.
Ah.
No?
Okay, kaya mo na.
So, pwede na yan.
Donate mo.
Voucher, five two fifty.
<clears throat> Alright. Naka magkano ka pati ito?
Alright.
I-add mo to, nine hundred.
Oo nga pala, ito pa pala.
Oh.
six thousand one.
Oh. Okay. Oh. O, yung kalat mo, basura mo. <laughs>